Hi guys! Good morning. Ngayon ay Thursday, February 13. Ang problema ko ngayon guys, yung uulamin ng dalawang matanda. Hindi na siya umulan ng snow ngayon, pero sobrang lakas ng hangin. Gusto ko sana bumili ng ulam nila. Ang hirap magluto pag pihikan sa ulam ba. Punta muna akong palengke guys. Tingnan mo yung ulam guys. Kalabasa, carrots, tapos yung gulay sa dagat, ang tawag niyan. Ayan o. Saka pritong tofu na hinalo dyan. Tapos yung itlog na may spinach. Tapos inihaw na isda. <laughs> Tapos may soup. Gabi. Gabi na soup. Ayan. Yung asawa ko guys, 5:30 na, nagbubukal pa lang yelo. Nandyan sa veranda na yung yelo kasi binubukal niya pababa. Tingnan mo, pakita ko yung asawa ko. Ayaw niya kasi binibidyohan ko siya, nahiya siya. Kaya hindi ako nagsasalita <laughs> habang binibidyo ko. Ano na ay 5:15 ng hapon pala. Ngayon, 1 o'clock guys, hanggang 4, 1 o'clock ng hapon hanggang tanghali, hanggang 4 p.m. Nawawala ng tubig dito kasi parang inaayos yata yung daluyan ng tubig. Kaya late na ako nag-hot tub. Tapos, dito kami sa Zuto sa Kotatsu. <laughs> Nagpainit sa Kotatsu. Ay, nagbubugal siya ng snow. <laughs> Ngayon, nakatapos ka lang maligo, magme-makeup naman ako at papasok ako ngayon. Thursday ngayon, guys. Sana may tao.
Bukas ka, arawan ng puso. Dito sa Japan kasi, ang mga girl ang nagbibigay ng mga chocolate sa lalaki. Kung makaluwag-luwag ka naman, ako dati kasi nagbibigay ako ng medyas, gloves sa customer at saka chocolate. Eh ngayon, bukas ang gagawin ko na lang, magluto na lang ako ng pansit bihon, tapos spaghetti, tapos fried chicken, yun lang. Papakain ko sa customer, tamang-tama, Friday. Dito pala yung camera, oh. Dito ako nakatingin. Dito pala yung camera. Hi, guys! Alam mo yung stand ko, nagro-rotate siya kahit saan ako. Ayan. <laughs> Nagro-rotate siya. Nagro-rotate yung ano. Yung, ang tawag nito? Yung stand ko nagro-rotate. Dito na ako sa bar, guys. Sana may people ngayon. Simpleng makeup lang, kilay lang, lipstick, yun lang. Natuwa naman ako sa stand ng cellphone ko, guys. <laughs> Kasi kung nasaan ako, ayan o. Matagal ko na itong binili, siguro mga 3 years ago. Kung nasaan ako, doon din siya. <laughs> Naka-bluetooth nga lang siya. Mamaya-maya kakanta nga ako. <laughs> Hi guys! <laughs> Walang may upload. Dahil wala pang customer guys, nilinis ko yung filter ng aircon. Ayan o. Kasi pag hindi nililinis guys, lumalabas yung amoy niya. Yung amoy, yung ano, mga madumi-dumi kasi. Yung isa tapos ko nang linisin. Ayan, tapos ko na siyang linisin. Malinis na yung filter niyan. Pati yung filter niyang yellow na yan, nililinis ko din yan sa loob na yan. Tinatanggal ko din. Babrasin ko na lang siya, tapos kakabit ko ulit. Ayan na. Punasan ko na lang siya dyan. Patuyuin ko bago ko ikabit ulit. Malinis na siya. Dalawang beses ko nililinis to sa winter at saka summer.
チーズがとろけてる感じで濃厚です。美味しい。
で、あともう一つサラダ風味もいける。
そうですね。
3種類いけるってことです。
エビのハサミでかっ。うわー、いいな
うわ
うん。やばい。
ー。やばいが出た。
一つ一つ味がやっぱり違うから楽しみます。このワンプレートで。
ー、これいいですね、3種類。
贅沢ですね。
さあ、瀬戸さんはね、今年本格的に女優復帰ということですけども、きっかけがどういうことがあったのかな。
確かに。
昨年ですね、2人の子供がいるんですけど、下の娘が5年生になった時点で留学をしたんですね。で、上のお兄ちゃんはもう3年弱ぐらい前から、もう中学1年生の時に留学をして、で、子育てがちょっと落ち着いたし、あと子供たちがママが活躍しているのってあんまりリアルタイムで見てきてないので、ママの働いてるとこ見たいって言ってくれて、仕事をちょっとさせていただくことにして。
そうか。そうか。あら。じゃあそのリアルタイムで見んのが結構新鮮というか、お子さんは。
うん。そうですね。私がやっぱり活躍していった頃ってやっぱり知らないので、無理やりやっぱり見せて、ママね、これやったの。あ、
昔の引っ張り出して。わかる。
娘は、ママかわいいとか言ってくれて、でも息子とか、うーん、みたいな。
ねえ。思春期のね。
そう、そうそう。隣に座るのもダメなんですよ。こうやって、こうやってこうやって寄り添うのもダメ。ちょっとちょっとちょっとって言われちゃうから。あとやっぱり飛行機送った時にハグするのも、もうこんな固まって。もういい、もういいって言われる。
本当はでもハグもしたいんでしょうね。
そう。
したいけど自分が。
もう私はもうギューってしたいから、もうここだけ我慢してって言って、ギュッてするんですけど。
さあ、じゃあ瀬戸さん、予想、オマールエビのデクリネゾンです。おいくらでしょうか。
4700円。
4700円。
瀬戸さん4700円予想もこれが大大大誤算。息子さんに笑われちゃうぞ。こちら小柴オーダー、柔らかい肉質のイタリア産子牛を使用。長期熟成させた香り高い生ハムで巻いたら、ホワイトマッシュルームとともにソテーし、香りを移していく。合わせるのはポルチーニ茸を生クリームで煮込んだ濃厚なキノコソース。ポルチーニ茸とマッシュルームの香り。